Ang unang pagdiriwang ng Araw ng Manggagawa o Labor Day dito sa Pilipinas ay isinagawa noong May 1, 1903 sa pangunguna ng kauna-unahang samahan para sa manggagawa, ang Union Obrera Democratica na itinatag ni Isabelo de los Reyes. Daan-daang manggagawa ang nagtungo sa palasyo ng Malacanang para hingin ng maayos na patakaran para sa pagtatrabaho. Naalarma ang gobyerno ng Amerika sa gawaing ito kaya dinakip at kinasuhan ng presidente nito noon na si Dominador Gomez. Makalipas ang 10 taon, pinangunahan ni Hermenegildo Cruz ang pagbuo ng Kongreso Obrero de Filipinas noong May 1, 1913. Pinag-usapan sa nasabing pagtitipon ng iba't ibang sektor ng manggagawa ang pagbuo ng tinatawag na Labor Code kung saan nakapaloob ang pagsusulong sa karapatan ng mga manggagawa, kababaihan at kabataan.